Ating uh, kaibigan na hindi ko sure, mukha bang senior citizen to? Anong Warren Incenso? Anong Warren Tosino? Si Konsehal Warren Inocencio, pag nagsasalita, laging nakaganito. Tama o mali? Yung mga nakatayo dito, oh, sana may Warren Inocencio. Di ba laging nakaganto? Oy, sana all! Last but not the least, may naisip akong sabihin, kaso nakonsensya akong asarin siya kasi sobrang bait. Sabihin ko na lang na siya yung pinakamabait na konsehal ng Giting ng Pasig, Ryan Enriquez. At syempre, kung merong City Council, kung merong Sangguniang Panlungsod, kung merong tagapangasiwa o presiding officer ng Sangguniang Panlungsod, ay, ano ba sabi ko? Tama. Kung merong Sangguniang Panlungsod, merong tagapangasiwa. Ibig ko sabihin, kailangan mahusay sa yung nagkukumpas doon sa City Council. At uh, ang laki po ng pasasalamat ko sa inyo dahil noong twenty twenty-two, binigyan niyo ako ng mga mas maayos, mas matitibay na mga kasama. Ang ating Vice Mayor, siguro masasabi natin, sinubukan natin siya bilang Vice Mayor ng twenty twenty-two, pero sa loob ng tatlong taon, napatunayan niya ang kanyang sarili. Anong napatunayan niya? Napatunayan niya na masipag siya, hindi uma-absent, talagang nagtatrabaho. Pinatunayan niya rin po na siya ay matalino, nag-iisip ng solusyon sa mga problema natin. Yung Pag-asa Scholarship Program, siya nag-isip nun. Pero higit sa lahat, napatunayan po ni Vice Mayor Dodot Jaworski na meron siyang integridad at meron siyang prinsipyo. Vice Mayor Dodot Jaworski po, sa congressman, alam ko po na kahit hindi ko nabanggitin, basahin niyo po yung nasa pink na pamaypay sa polyetos po na pinamimigay nila. Isa yan sa paborito kong basahin. Bago ako matulog sa gabi, binabasa ko po yung pink na polyetos ni Kong Roman. Alam niyo kung bakit? Kasi nakaka-proud. Pag nababasa ko yung mga accomplishment ng congressman natin, alam niyo, sa totoo lang, nakaka-proud na yung gumawa po ng lahat ng yan, congressman natin sa Pasig, Roman Romulo.